Ang online dating ay isang paraan ng paghahanap ng romantikong o sexual na interaksyon sa pamamagitan ng internet. Nagsimula ang online dating noong nineteen ninety-five nang ilunsad ang unang website na Match dot com. Mula noon, naging popular at makabagong paraan ito ng pakikipagkilala sa ibang tao, lalo na sa paggamit ng mga mobile app tulad ng Tinder at Bumble. Nagdala rin ang online dating ng ilang mga pagbabago sa lipunan, tulad ng pagtaas ng bilang ng mga interracial at same-sex partners at ang paglitaw ng mga bagong uri ng mga scam at panganib. Sa videong ito, aalamin natin ang isang panlilinlang na nauwi sa trahedya sa online dating. Sa loob ng labing dalawang taon, ang buhay ni Tommy Montgomery, o mas kilala bilang Tom, ay naging paulit-ulit. Nagtatrabaho siya sa Dynabrade, isang kumpanya na gumagawa ng mga power tools sa Clarence, isang maliit na bayan sa New York. Pagkatapos ng trabaho, inilalakad niya ang kanilang alagang aso na si Shadow. Dinadala niya ang kanyang dalawang anak na babae sa kanilang swimming lesson. Dahil sa palagiang presensya niya sa lokal na swimming club, hinirang siya bilang vice president nito. Sinikap niyang maging mabuting ama at disenteng asawa sa kanyang kabiyak ng labing-anim na taon na si Cindy. Tuwing Biyernes, nakagiliwan na niyang maglaro ng poker, naglalaro din siya ng Texas Hold'em sa Pogo dot com. Sa ganoon lamang paulit-ulit na umiikot at masasabing may pagkaboring ang kanyang buhay. Noong May two thousand five, si Tom, isang forty-five years old na dating Marine na may mapupulang bigote, lumalaking tiyan dahil sa pag-inom ng alak, at medyo numinipis na ang buhok, ay nagpasyang gumamit ng computer para maghanap ng makakausap online. Ang online dating noong two thousand five ay isang bago at nakakaengganyong paraan para sa mga tao na makipagkilala at makahanap ng mga potensyal na kapareha. Ngunit hindi pa ito gaanong tanggap sa lipunan at mayroon pa ring mga stigma at hamon na kaakibat nito. Si Tom ay nag-register sa pangalang Marine Sniper. Inilarawan niya ang kanyang sarili na isang eighteen years old na Marine na nagngangalang Tommy. Siya daw ay may makapal na pulang buhok, kahit ang totoo ay medyo napapanot na. Siya ay may taas na six point two feet at one hundred ninety pounds. Naging exciting para kay Tommy ang makipag-usap online. Nakilala niya ang isang seventeen years old na mula sa West Virginia na may online name na Tall Hot Blonde Big fifty.
Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Sandra, Malen Villegas, Bembol Panganiban ng Lipa City, Batangas, Jay, Melanie Orlanes ng Dubai, Loy Valiente ng Saudi Arabia, Marie Libutan, Itaseb, at kay U R Q T. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba. Si Tommy ay nahumaling ng husto sa pakikipag-usap kay Tall Hot Blonde sa online. Sa kalaunan ay naging palagay ang loob ng kausap at sinabi na ang kanyang tunay na pangalan ay Jesse, isang softball player ng high school senior mula sa West Virginia. Nagpadala siya ng mga larawan kay Tommy. Sa larawan ay makikita ang isang kabataang babae na blonde ang mga buhok. Si Tommy naman ay nagpadala din ng larawan, ngunit ang larawan ay kinunan pa thirty years na ang nakakalipas. Sa pakikipag-usap ni Tommy kay Jesse, ay sinabi niyang ang kanyang ina ay namatay sa cancer noong siya ay twelve years old, at ang kanyang ama ay isang militar na puro gawa-gawa lamang para makuha niya ang atensyon at simpatiya ni Jesse. Sinabi ni Tommy kay Jesse na noong siya ay seventeen years old, hinalay niya ang isang cheerleader at dahil dito, naramdaman niyang wala nang pag-asa ang kanyang buhay, kaya't nagpasya siyang magpalista bilang isang Marine. Sinabi rin niya na siya'y nasa bootcamp para sanayin bilang sniper at pagkatapos ay ipapadala sa Iraq. Ngunit sa totoong buhay, si Tommy ay naging Marine noong kanyang kabataan ngunit hindi siya naging sniper. Gumawa si Tom ng komplikadong paraan upang mapanatili ang cover story ni Tommy. Lumikha siya ng pangalawang karakter bilang tatay ni Tommy, si Tom Senior, at sa paglalarawan niya kay Tom Senior ay malaki ang pagkakahawig sa totoong Tommy Montgomery. Sinabi ni Tom Senior na limitado di umano ang pag-access ni Tommy sa internet dahil sa kanyang mga tungkulin sa militar, kaya siya na muna ang magiging tagapagdala ng mensahe para sa magkasintahan. Sinabi rin niya kay Jesse na magpadala sa kanya ng anumang sulat at at pwede din siyang magpadala ng mga package para kay Tommy dahil mayroon siyang mga contact sa Iraq at mabilis niyang maihahatid ang mga ito sa anak na si Tommy. Ang mga kwento ng malungkot na buhay ni Tommy ay nagbigay ng interest kay Jesse. Nangangailangan si Tommy ng comfort at ibinigay ni Jesse ang mga ito at sinasabing ipinagmamalaki siya nito sa kabila ng kanyang mga pagkakamali. Tumugon si Tommy sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na siya ay ang pinakamagandang bagay na nangyari sa kanya. Habang lumalalim ang kanilang pag-uusap, pinadalhan ni Tommy ng larawan si Jesse at sinabing gusto na niyang magpakamatay sa Iraq, ngunit pinapangako ni Jesse si Tommy na mananatiling buhay para sa kanya.
Nag-uusap sila sa telepono kapag kaya nila. Ngunit kung hindi maabot ni Jesse si Tommy, minsan ay nagme-message siya kay Tom Senior para pag-usapan ang kanyang kasintahan. Nag-email din si Jesse kay Tommy ng mga larawan niya na ipinadaan pa kay Tom Senior. Pinadalhan ni Jesse si Tommy ng mga picture na nagtatampisaw sa pool na naka-yellow na bikini na nagpapakita ng kanyang mahahabang tan na mga binti, suot ang isang maong miniskirt. Nahulog ang loob ni Jesse kay Tommy. Sinabi ni Tommy kay Jesse na mayroon siyang espesyal na motto. Ito ay ang Always and Forever, na nakatato sa kanyang braso, kasama ang pangalan ni Jesse na napapalibutan ng isang puso. Si Jesse naman ay gumawa ng mga video ng kanyang sarili para kay Tommy na nilagyan ng mga ballad music tulad ng Aerosmith na I Don't Want to Miss a Thing at I'm Already There, na kinanta ng Lone Star. Ang mga larawan na ipinadala ni Jesse ay nagbunsod sa unang malaking away ng magkasintahan. Kumbinsido si Tommy na ang mga larawan daw na ipinadala sa kanya ay ipinapadala din ni Jesse sa iba pang admirer online at inakusahan siya ng pagtataksil. Para humingi ng paumanhin, pinadalhan siya ni Jesse ng mail letter, kasama ang isa sa kanyang G-strings underwear at isang sterling silver key to my heart chain. Nilagyan pa niya ito ng T N J sa loob ng puso. Pinatawad siya ni Tommy, ngunit hindi ni Tom Senior Ngunit sinabi ni Jesse na pinatawad na siya ni Tommy, bakit hindi din niya kayang patawarin siya at kalimutan na lamang ang nangyari. Sinabi naman ni Tom Senior na nag-aalala lamang siya para sa anak dahil ito daw ay uto-uto at madaling maniwala sa kasinungalingan ni Jesse. Ngunit walang nakapigil kay Tommy at Jesse, sila ay naging regular na nag-uusap sa telepono sa pagitan ng six thirty at at six forty ng umaga at mula three thirty hanggang three forty ng hapon, nang mapaniwala si Jesse na ang kanyang sweet sexy Marine ay off-duty. Pagsapit ng Pasko, mga walong buwan matapos silang magkakilala online, nagpropose si Tommy ng kasal at tinanggap ni Jesse. Pinadalhan niya siya ng mga poinsettia at pinadalhan siya nito ng higit pang mga G-string at dog tag na may nakaukit na mensaheng Tom and Jesse always and forever. Patuloy na nag-aalala si Jesse sa kaligtasan ni Tommy at inaasam ang kanyang pagbabalik mula sa Iraq. Nagplano si Jesse para sa kanilang unang gabing magkasama at sinasabi niya kay Tommy na kinakabahan siya at nasabi pa ng babae na hindi magtatagal ay siya ay magiging Jessica Blair Montgomery na. Nahumaling ng masyado si Tom sa pakikipag-usap kay Jesse sa online. Kahit nasa trabaho ay hindi siya tumigil at sinasabi sa mga kasamahan sa trabaho na plano niyang iwan ang kanyang asawa at lumipat sa West Virginia.
Sa gabi naman ay nakikipag-agawan siya sa mga anak sa pag-upo sa computer. Magbababad siya doon hanggang hating gabi. Walang magawa si Cindy sa bagong kinahuhumalingan ng asawa. Para sa New Year's resolution ni Tommy, sumulat siya sa kanyang workpad. Isinulat niya ang kanyang imahinasyon. Naiisip niyang ang isang forty-six years old na si Tommy Montgomery ay nawala at pinalitan ng isang eighteen years old na Marine na may mga peklat resulta ng gera. Isinulat din niya na lilipat siya ng West Virginia para makasama ang kanyang mahal. Nangako siya na maglalaan ng milyon-milyong pera na iiwanan kay Cindy para sapat na panggastos para sa dalawang anak nila. Pero sa totoong buhay ay wala namang siyang ganoon kalaking pera. At pinagpapantasyahan niyang bubuo ng buhay kasama si Jesse. Ngunit lumipas ang bagong taon, sa ganoon pa din umiikot ang buhay ni Tommy. Kaya isinulat niya sa kanyang workpad na sana ay alam niya kung paano niya mapapalitan ang sarili bilang batang si Tommy para mapaghandaan niya ito. Hindi alam ni Cindy ang tungkol sa double or triple life ng kanyang asawa. Pero alam niyang may nagbago sa loob ng kanyang dalawang palapag na bahay. Hindi na maalis si Tommy sa internet. Noong February two thousand six, natuklasan niya ang mga bagay na ipinadala ni Jesse para kay Tommy. Ang kasal ni Cindy at Tommy ay maaaring hindi perpekto, pero hindi mapaniwalaan ni Cindy ang kanyang mga natuklasan, ang mga underwear ni Jesse na ipinadala para kay Tommy. Isinulat niya sa workpad ng kanyang asawa na hindi niya mapaniwalaan na nabubuhay si Tommy sa kakaibang pantasya bilang isang batang Tommy at ama, na ang kinahuhumalingan ay halos parang anak na din niya. Nanatili ang mag-asawa sa iisang bahay, kahit na nagrereklamo si Tom sa isang katrabaho dahil napatalsik siya papunta sa basement. Bilang isang ina, nadama ni Cindy na kailangan niyang gawin ang isang bagay para kay Jesse. Sumulat siya ng isang liham, kasama ang isang latest picture ng kanyang pamilya. "Hayaan mong ipakilala kita sa mga taong ito," sabi niya, na inilarawan ang kanyang asawang si Tom, ang kanyang mga anak na babae, twelve at fourteen years old, at ang kanyang sarili bilang C, at sinabing ang pangalan niya ay kasama sa email na T C Montgomery one na ginagamit ni Tom para makipag-ugnayan kay Jesse. Sinabi din ni Cindy na wala silang anak na lalaki, ang lahat ng iyon ay gawa-gawa lamang ng kanyang forty-six years old na asawa.
Tinanong ni Cindy kung eighteen years old na ba si Jesse dahil kung hindi ay makakasuhan pa si Tom bilang child predator at halos parang tatay na daw niya si Tom dahil malapit na ang edad ni Jesse sa panganay nila. Ang pahabol na mensahe ni Cindy kay Jesse ay, huwag magtiwala sa mga salita galing sa online. Hindi alam ni Jesse kung sino ang paniniwalaan. Wala bang Tommy? O naimbento ba ni Cindy ang kwento dahil gusto niya si Tommy para sa sarili niya? Naalala ni Jesse ang isang kaibigan na binanggit ni Tommy na madalas ding bumisita sa Pogo, na may online name Beefcake fifteen seventy-two na pag-aari ni Brian Barrett, isang twenty-two years old na estudyante sa Buffalo State College na nagtrabaho ng part-time sa Dynabraid, kasama si Tom at nakipaglaro sa kanya ng poker. Minessage niya ito at nang kumpirmahin ni Brian ang panloloko ni Tom, nalungkot si Jesse. Ang lahat pala ng kanilang mga plano ay walang patutunguhan. Hindi nagtagal ay nabaling ang atensyon ni Jesse kay Brian dahil halos magkalapit lamang ang kanilang edad, ay mabilis silang naging malapit sa isa't isa. Parati silang naglalaro online at parating magkausap sa instant messaging sa Yahoo. Di nagtagal, sa mga pampublikong forum online, tinawag nila ni Brian si Tom na isang child predator at pinagsabihan ng mga masasamang salita. Nasuspinde si Tom sa isang game room. Ibinigay ni Jesse kay Brian ang kanyang password para mag-log in sa kanyang account at makipag-usap kay Tom bilang si Jesse para ipahiya ito. Sa trabaho, ipinagmalaki ni Brian ang kanyang bagong relasyon. Galit na galit si Tom. Kalat na kalat sa halos marami sa kanyang mga katrabaho na siya ay isang child predator dahil sa pakikipagrelasyon kay Jesse. Hindi na siya pinagkakatiwalaan ng mga magulang sa kanilang mga anak sa swimming club. Halos nasira na ang kanyang buhay at ninanais na na magpakamatay. "You can say goodbye forever to me and Tommy," sabi niya kay Jesse. Sa kabila ng galit, ay hindi kayang talikuran ni Jesse si Tom. Siya na lang ang natitira sa alaala ni Tommy, kung tutuusin. Sinabi ni Jesse kay Tom na ginawa niya ang mga bagay na iyon para lamang makaganti sa ginawa niyang sakit. At nangako si Jesse na hindi na makikipag-usap kay Brian. Sa kabila ng kanyang mga pangako, ipinagpatuloy ni Jesse ang pakikipagrelasyon kay Brian. Ang kanilang pag-uusap ay gaya ng ordinaryong teenager. Nandiyan nagrereklamo siya tungkol sa kanyang ina, nag-usap tungkol sa kanyang mga paghahanda para sa prom, at pinag-uusapan nila ang tungkol sa kanyang part-time job bilang lifeguard.
Sa paglipas ng mga araw ay nabuo ang relasyon ni Brian at Jessie. Noong una ay gustong itago ni Jessie kay Tom ang kanyang relasyon kay Brian. Ngunit hinikayat siya ni Brian na ipaalam na sa publiko. At nagpost sila tungkol sa isa't isa sa kanilang mga online profile. Tulad ng kanilang inaasahan, napansin agad ito ni Tom. Kinompronta ni Tom si Brian at sinabing hindi niya mapaniwalaan na mas pinili ni Brian ang makipagrelasyon kay Jessie kesa sa kanilang friendship. At sinabi ni Tom kay Brian na sabihin kay Jessie na wag na wag na siyang ime-message. Parang naipit si Jessie sa pagitan ng dalawang lalaki. Nang gusto siyang bisitahin ni Brian, sinabihan niya ito na huwag pumunta. Habang offline si Brian, minessage niyang muli si Tom na sinasabi sa kanya na plano niyang makipaghiwalay kay Brian. Bagamat nagsinungaling sa kanya si Tom tungkol sa kanyang edad at personalidad, pero pinatawad na niya ito at nangako si Jessie na sasabihin niya lahat kay Tom at tuluyan ng makikipaghiwalay kay Brian. At pinagbantaan siya ni Tom na kapag nalaman niya na nakikipagmabutihan siyang muli kay Brian, ay mawawala na siya ng tuluyan. Dahil nga nagkabalikan ang dating magkasintahan at tanggap na ni Jessie ang katauhan ni Tom, naging masigla ang buhay ni Tom. Sa unang pagkakataon sa loob ng fifteen years, nag-ehersisyo siya. Araw-araw, tumatakbo siya ng limang milya at gumugugol ng dalawang oras sa gym. Nagsimula siyang gumawa ng hindi malinaw na pagbabanta sa trabaho. Para siyang nagte-training na parang pupunta sa gera. Sina Jessie at Tom ay hindi mapaghiwalay sa internet. Binigyan niya ng atensyon si Jessie, ngunit si Tom ay may pagkaseloso. Ang kanyang pagmamahal kay Jessie ay nauuwi sa marahas na selos sa mga online boyfriend ni Jessie. Paulit-ulit niyang binantaan na ipopost online ang address ng tahanan ni Jessie para madali siyang mahanap ng mga masasama ang loob. Kapag pinagbabataan niya si Jessie na makikipaghiwalay, ay nagmamakaawa si Jessie na huwag makipaghiwalay. Noong huling bahagi ng summer ng two thousand six, nalaman ni Tom na nag-uusap muli sina Jessie at Brian. Parang wala namang kakaiba noong una, ngunit hindi na pinansin ni Tom si Jessie. Pagkatapos ng mga araw na sinubukan ni Jessie na kausapin si Tom at balewalain siya nito, tumahimik na si Jessie. Ngunit noong September thirteen, two thousand six, nag-instant message si Tom sa kanya bandang one thirty-three ng umaga na sinasabi sa kanya na, "You are a whore and that's all you'll ever be." Galit na galit si Tom kay Jessie. Pinadalhan niya ng mga mapang-insultong message. Kinaumagahan ng September fifteen, tinawagan niya si Jessie sa telepono at pinagsisigawan.
Binabaan lamang siya ng telepono ni Jesse. Kinagabihan, bandang ten sixteen p m, nag-punch out si Brian sa trabaho at naglakad papunta sa kanyang puting pickup truck sa paradahan ng Dynabraid. Binuksan niya ang pinto ng kanyang truck, umupo sa kanyang upuan. Tatlong putok ang tumagos sa bintana ng driver's side, at si Brian ay bumagsak sa gilid. Siya ay binaril sa leeg at itaas na braso ng pinaniniwalaan ng pulisya na isang thirty caliber rifle. Bago ang hating gabi, nasa computer niya si Tom. "I'm waiting for your B F," isinulat niya. Alas dos kinse ng umaga, sinubukan niya ulit, nagsulat ng, "Come on, coward, your boyfriend Brian won't mind you talking to me." Sa mga panayam ng mga detective ilang araw pagkatapos ng pagkamatay ni Brian, si Tom ang itinuturong salarin ng tipster bilang malamang na salarin. Parati daw siyang nagsasabi ng masama tungkol kay Brian at parating mainit ang ulo nito. Ayon sa mga detective, sinabi ng isang katrabaho na sinabi sa kanya ni Tom na hindi siya magiging hangal na mag-iwan ng mga shell casing kung sakaling siya ay papatay ng tao. Nang gabing mapatay si Brian, habang nakatayo sa tapat ng orasan, tinanong daw ni Tom ang parehong empleyado kung anong oras umalis si Brian sa trabaho. Nang suriin ng mga detective ang cellphone ni Brian, nakita nila ang numero ni Jesse. Tinawagan siya ni Detective Ron Kenyon sa kalagitnaan ng gabi para kumpirmahin na kung nagkaroon nga siya ng online na relasyon kay Tom at para balaan siya na maaaring nasa panganib siya. Pagkatapos ay nagpadala siya ng mensahe sa Departamento ng Pulisya sa West Virginia na humihiling na pumunta ang isang pulis sa bahay ni Jesse sa address na ibinigay nito sa kanya. Isang opisyal ang dumating kinaumagahan sa isang maruming puting bahay sa tabi ng isang automotive parts dealer. Pero wala si Jesse. Sinabi ng kanyang inang si Mary na wala ang teenager at wala siyang paraan para makontak siya. Inireport ng pulis ang sinabi ng ina kay Kenyon na iginiit na katatapos lang niyang kausapin si Jesse. Ilang oras lang ang nakakalipas at sinabihang may kakausap sa kanya, kaya kailangang nasa bahay siya. Ipinagpatuloy ng pulis ang pagtatanong kay Mary na may napansing kakaiba sa ipinapakitang ugali. Piniga niya ng husto sa pagtatanong si Mary. Kalaunan ay umamin na si Jesse na minahal ni Brian at Tom at ang Jesse na nakausap ng detective sa telepono ay siya. Inamin niyang ginamit lamang niya ang picture ng kanyang anak para linlangin ang dalawang lalaki. Hindi makapaniwala si Detective Kenyon na ang Jesse na nakausap niya sa telepono ay isa ng ina na nagpapanggap lamang.
"She was very convincing," sabi niya. "Para siyang eighteen years old na babae para sa akin." Nagpunta siya sa West Virginia upang makita mismo ang katotohanan, na ang makinis na eighteen years old ay isang bilugang forty-five years old na may asawa, na ina ng dalawang anak na may maikling brown na buhok. Nang tanungin si Tom tungkol sa pagpatay kay Brian, sinabi ni Tom sa mga detective na kailangan niyang kunin ang kanyang tanghalian mula sa kanyang sasakyan dahil masisira ang kanyang mga peach. Napansin ng mga investigador na tila paborito ni Tom ang peach. Sa kalaunan, lumabas sa resulta ng pagsusuri na positibo ang D N A ni Tom sa buto ng peach na natagpuan malapit sa pinangyarihan ng krimen. Natagpuan din sa parehong lugar ang isang leather cartridge case na may mga buhok ng aso na maaaring pag-aari ni Shadow. Bilang karagdagan sa mga G-string ni Jesse na nakita sa bahay ng mga Montgomery, nakuha din ng mga pulis ang isang larawan ng kanyang cabinet ng baril na naglalaman ng isang thirty caliber rifle na ngayon ay nawawala sa cabinet. Sa oras ng pagtatanong, walang pang-ideya si Tom na ang kinahuhumalingan niyang si Jesse ay ang ina nitong si Mary. Noong November twenty-seven, two thousand six, inaresto ng mga pulis si Tom dahil sa pagpatay kay Brian. Itinanggi niya ang pagpatay at sinabing nagpunta siya sa isang malapit na restaurant at nakauwi sa pagitan ng ten at ten ten p m bago naganap ang pagpatay. Ngunit pinabulaanan ito ng kanyang asawa at sinabing dumating siya sa bahay makalipas ang kalahating oras o higit pa matapos ang tinatayang oras ng pagkamatay ni Brian. Ang mga record ng cellphone ni Tom ay nagpapakita na siya ay nasa paligid ng Dynabraid sa oras ng pagpatay. Higit pa rito, naharang ng mga investigador ang isang tawag na ginawa niya sa kanyang asawa mula sa bilangguan na tila nagmumungkahi na sa kanya ang cartridge case. Dahil nga sa buhok ng asong si Shadow na nakita dito. Sa computer ni Tom ay nakita ang hundred of pages ng mga sulat at dose-dosenang mga larawan na itinatago niya sa kanyang computer upang idokumento at namnamin ang bawat sandali ng oras ng relasyon nila ni Jesse. Ito ay isang digital paper trail na nagpapakita ng isang lalaki na nawalan ng kontrol sa sarili. Ang assistant district attorney na nagtrabaho sa kaso ay hindi mapaniwalaang ang isang dedicated na ama ay mahuhumaling sa isang taong ni hindi pa nakikita ng personal.
Samantala, sinasabi ng mga nakakakilala kay Mary na siya ay isa sa pinakamahusay na mga magulang at isang tapat na cheerleader sa mga laro ni Jesse sa basketball at softball. Ang punong guro ng middle school na pinasukan ng kanyang mga anak ay labis na humanga kay Mary at sa kanyang dedikasyon bilang ina, kaya kinuha siya para maging part-time clerk. Sa buong eighteen years ni Jesse, isa lamang daw ang namiss niyang laro ng anak. Ito ay noong nagtrabaho siya noong araw ng botohan. Paanong ang isang nanay na gaya ni Mary ay nakuhang magpanggap at humanap ng kausap online? Sinabi ni Mary na isang araw ay bored na bored siya. Nag-register siya sa Pogo upang mag-relax. Gayunpaman, pagkatapos lamang niyang bayaran ang membership, ay ginamit niya ang pangalan ng kanyang anak bilang screen name. Direkta siyang napapunta sa online forum ng mga kabataan at hindi siya nag-abala na itama ang pagkakamali. Pero hindi niya intensyon na ma-in love sa kanya ang maraming admirers. Hindi rin siya umibig sa alinman sa kanila. Sabi niya na masaya siyang kasal sa kanyang asawa ng twenty-three years. Si Brian ay isang sweetheart at nang simulan niya ang panliligaw, hindi niya alam kung paano ito i-discourage nang hindi ibinubunyag ang kanyang tunay na pagkatao. Ang batang si Tommy, aniya, ay isang bata na nangangailangan ng isang tao upang ipakita sa kanya na may taong pwedeng magmalasakit sa kanya. Nakalaunan nga ay nalaman niyang nagpapanggap din pala. Palihim niyang vinivideohan ang anak na si Jesse para ipadala sa mga nakikilala online. Si Tommy ay nag-plead guilty sa first-degree manslaughter at nasentensyahan ng twenty years noong November two thousand seven. Habang nasa kulungan, sinubukan ni Tom na magpakamatay dahil sa kahihiyan. Nakatanggap siya ng sulat mula sa mga anak na nagsasabing ayaw na nilang makipag-ugnayan pa sa kanya. Si Cindy naman ay hiniwalayan siya at hindi na dumalaw sa kulungan. Plano naman daw talaga niyang tumigil sa pakikipag-usap kay Jesse. Ang plano niya ay papatayin niya ang karakter ni Tommy sa Iraq habang nakikipaglaban. Ngunit nalaman ng asawang si Cindy ang kanyang ginagawa, kaya nagkaloko-loko na ang lahat. At talagang pinaniwalaan niyang totoo si Jesse dahil sa napakaraming picture na ipinapadala, na nakakausap niya online sa loob ng halos isa't kalahating taon. Ang asawa naman ni Mary Sheeler ay nag-file ng divorce at ang totoong Jesse ay umalis sa poder ni Mary at hindi na muling kumontak sa kaniyang ina. Hindi naharap sa anumang criminal case si Mary Sheeler para sa kanyang papel sa online love triangle na nagtapos sa pagpatay dahil hindi makahanap ng anumang batas na kanyang nilabag ang mga taga-usig sa New York. Hindi siya direktang kasangkot sa pagpatay kay Brian Barrett at hindi niya ginamit ang pagkakakilanlan ng kanyang anak para sa anumang fraud para makahingi ng pera.
Siya ay nagkasala lamang ng pagsisinungaling at panggagamit sa dalawang lalaki na inakalang siya ay eighteen years old. Bagaman ang kanyang mga kilos ay moral na nakasusuklam at nagdulot ng maraming sakit at pagdurusa sa kanyang mga anak at sa mga pamilya ng mga biktima, hindi sila ilegal sa ilalim ng kasalukuyang mga batas. Ilang mga eksperto sa batas ay nagsabi na dapat siyang masampahan ng ilang uri ng cybercrime, tulad ng identity theft, harassment, or solicitation. Ngunit ang mga batas noon ay hindi malinaw o kumpletong sapat upang masakop ang kanyang kaso. Ito ay isang napakabihira at nakakalungkot na halimbawa kung paano magagamit ang internet para sa panlilinlang at kung paano ang batas ay maaaring hindi palaging makahabol sa mga bagong hamon at panganib na dala ng online world.